Yes po, muli po isang magandang magandang araw po sa ating lahat, mga kabarangay. Araw po ng Linggo, September 14. Wala pa rin pong update pero marami pong issues at mga katanungan po na sasagutin natin. Yes po, mga kabarangay, meron po tayong nai-content at nasabi po natin na pwede pong maaring may tatlo po na senaryo na mangyayari. Yun nga pong una ay yung tsansa po o may tsansa pa po na pwedeng maganap ang halalan sa December 1, 2025. At yung isa naman po, yung option na maaari nga pong halimbawang madeklara na unconstitutional itong RA 12232 pero hindi December 1, 2025 ang halalan. Maaaring 2026 pa po, pero hindi po November 2. At siyempre po yung umiiral po na batas na mas malaki yung porsyento na mangyari, November 2, 2026, ayon po sa Republic Act 12232. Ang sasagutin na po natin katanungan ay bakit daw natin nasabi na may tsansa pa para sa halalan sa December 1, 2025. Opo, mga kabarangay, bagamat ang umiiral po na batas sa itong Republic Act 12232 ay hindi po natin maitatatwa na nakapetisyon po yan. Yes po, nasa Korte Suprema po ang usapin yan. At sa September 22 or 23 pa po mag-a-assume yung Supreme Court. Kaya hihintayin po natin at para malaman na natin kung ano po talaga yung kakatigan ng korte. At yan po ang dahilan, mga kabarangay, kaya sinasabi po natin na may chance pa yung December 1, 2025 dahil po may usapin nga at ang desisyon po ng korte ang ating hinihintay. Dahil kung ang Republic Act 12232 na po ang talagang iiral, eh hindi na po pag-uusapan yan. Tuloy-tuloy na po yan. Kaya nga lamang po ay may petisyon, mga kabarangay. At ito po, mga kabarangay, yung titingnan natin dapat. Mga kabarangay, ang Supreme Court ruling po na nagtatakda ng December 1, 2025 ay wala na. Natakpan na po ng RA 12232 na nagtatakda naman ng halalan sa November 2, 2026. Pero bakit nandyan pa rin po at naka-schedule pa rin itong filing of Certificate of Candidacy sa October 1 hanggang October 7? Mga kabarangay, Ginagawa lamang po ng COMELEC yung kanilang trabaho. Bagamat napakarami pong mga kritiko at may mga nagsasabi din sa mga may alam din sa batas na dapat ay hindi na po pinaghahandaan ng COMELEC itong December 1, 2025 dahil meron na nga pong bagong batas itong RA 12232. Pero matibay po ang paniniwala po ng COMELEC. Kagaya din po ng ating paniniwala na may tsansa pa rin po na magdesisyon ng korte at baka po ideklara na unconstitutional nga itong RA 12232, mga kabarangay. Kaya hanggang sa ngayon po ay hindi pa rin po nila tinatanggal o inaalis ang schedule ng filing of Certificate of Candidacy sa October 1 hanggang October 7. Yan po, mga kabarangay, ang pangunahin po nating basihan na sinasabi po natin o kaya po natin sinasabi na may tsansa pa po na matuloy ang halalan sa December 1, 2025. Kung makikita po or mararamdaman po ng COMELEC na talagang mapopospon na po ang halalan at yan po ay magaganap na sa 2026, kahit hindi natin sabihin o kahit hindi November 2, 2026, basta 2026, tiyak po, mga kabarangay, ang COMELEC po ay pipigilan na yan or i-stop na or kakanselahin na po itong filing of certificate ng October 1 hanggang October 7. So malinaw po, mga kabarangay, hanggang hindi po tinatanggal ng COMELEC ito pong advisory ng pagpa-file ng Certificate of Candidacy sa October 1 hanggang October 7 ay napakalaki pa rin po ng tsansa o may tsansa pa rin po ang December 1, 2025. Siyempre po naman ang talagang nangingibabaw sa ngayon o yung may mataas na porsyento, ito nga pong Republic Act 12232 na nagtatakda ng halalan sa November 2, 2026. Siya po, mga kabarangay, ang umiiral po na batas. Kahit na petisyon pa yan, ay nandyan pa rin po yan. Hanggang hindi po nagdideklara na o hanggang hindi po idinideklara ng Korte Suprema na ang RA 12232 po ay unconstitutional, yan po ang matutupad at yan po ang magaganap, mga kabarangay. Dalawa lamang po yung iniintay natin. Maaring ideklara ng Korte Suprema na yan ay unconstitutional or constitutional. So muli po, ano man ang mangyari, ano man ang maging resulta, lagi lamang tayong nakahanda at lagi nating tatanggapin ano man ang maging resulta. Pabor man sa atin or hindi.
Hanggang sa kasalukuyan po ay wala pong binababa na temporary restraining order or status quo ante order ang Korte Suprema, mga kabarangay. At hindi po pa rin pinipigilan, ha? Hindi pa pinipigilan ang RA 12232. Ang RA 12232 pa rin po ang nangingibabaw at umiiral po na batas, mga kaibigan, mga kabarangay. Hintayin po natin, mga kabarangay, kung magkakaroon pa ng or magpapatawag pa ba or mag-i-schedule pa ng oral argument ang Korte Suprema or hindi na. Dahil yung balita nga po natin na hindi na po sumagot itong mga respondent, mga kabarangay. At nandyan naman daw yung kanilang, yes po, malinaw naman po na nakasaad na yung isasagot nila na nakapaloob po sa RA 12232. So hindi na po sila nagkomento, mga kabarangay, mga kabarangay. At si Attorney Macalintal naman po ay nailathala na, naipahayag na yung kanyang ilang mga komento doon po sa petisyon po o kontra-petisyon po ng Liga ng mga Barangay. So ayan nga po, malinaw po na parang hindi na nga talaga nagkomento ang Office of the President, ang Senado at Kongreso. Pero malamang po, sigurado na nagkomento ito pong parte ng COMELEC. So muli po, maraming maraming salamat sa lahat po ng mga sumusuporta kay COINERS Ring. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. COINERS Ring. Pwede naman po kasing magbaba ng desisyon ang Korte Suprema na wala ng oral argument, mga kabarangay. Dahil nandiyan naman po yung ay may basihan naman sila doon po sa petition o sa petitioner. Ganun din po yung Republic Act 12232. So may pagbabasihan naman po sila. At kung sakasakali po na makita po ng korte na pwede na silang magbaba ng desisyon nang wala ng oral argument, ay magdidesisyon na po yan. Maaaring ang kakatigan ay ito pong RA 12232 or pwede rin po na katigan itong petitioner at ideklarang muli ito pong RA 12232, kagaya po ng pagkakadeklara ng 11935 na unconstitutional ay posible po, mga kabarangay. At kung makikita naman po ng Korte Suprema na ang magkabilang panig po ay may punto pareho, so obligado po, sigurado na yan po ay magkakaroon po ng oral argument. At kapag nagkaroon po ng oral argument at wala pong TRO na lalabas, mga kabarangay, 99.9% po ang porsyento na mapopostpone na po ang halalan sa December 1, 2025. Yes po, napakahalaga po ng TRO kung sakasakali na magkaroon po ng oral argument. Dahil kakain po ng oras, araw at panahon yan. At palapit na po ng palapit ang December 1, 2025. Sakali naman po na magbaba ng TRO or status quo ante order ang Supreme Court, yan na po, magiging 101% naman po na tuloy na tuloy na po ang halalan sa December 1, 2025. So ano man po ang maging resulta, antabayanan po natin.